Isang maikling kasaysayan ng lungsod ng Tayabas. Ang lungsod ng Tayabas, na matatagpuan sa lalawigan ng Quezon, ay mayaman sa kasaysayan na nagsimula pa noong panahong prekolonyal. Dati itong tinatawag na Tagabas at kilala bilang isang masaganang pamayanan na umaasa sa agrikultura at kalakalan. Nang dumating ang mga Espanyol noong 1578, tinawag nila itong Tayabas at ginawa itong mahalagang sentro ng relihiyon at administrasyon. Noong panahon ng mga Espanyol, naging kabisera ng lalawigan ng Tayabas, ngayon ay Quezon, ang bayan, at sumikat ito dahil sa mga kilalang istruktura tulad ng Basilika ni San Miguel Arcangel at Tulay ng Malagonlong, isang kahanga-hangang tulay na bato na itinayo noong 1841. Hanggang ngayon, bahagi ang mga ito ng kayamanang pangkultura ng lungsod. Malaki rin ang naging papel ng Tayabas sa Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya, at hinarap ang mga pagsubok noong panahon ng Digmaang Pilipino-Amerikano at Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa kabila ng mga hirap, muling bumangon ang bayan at pinanatili ang mga tradisyon nito tulad ng pagdiriwang ng hagisan ng suman na nagpapakita ng kanilang pagmamalaki sa agrikultura. Noong 2007, opisyal na idineklara ang Tayabas bilang isang lungsod. Ngayon, kilala ito sa mga makasaysayang lugar, masiglang kultura, at mga produktong gaya ng lambanog, alak na gawa sa niyog. Ang Tayabas ay patuloy na nagdiriwang ng mayamang kasaysayan nito habang yumayakap sa makabagong pag-unlad.
Mga kaisan, magandang umaga. Kakatapos lang po namin magsulsog kanina pang umaga. Yan, si Kuya, si Kapanganay.
Yan. Kamusta po kayo lahat?
Yan.
Okay na po aming patubig.
Nagbablog din po yan si Kuya Waldwin.
Kuya pong ating bakanting tubigan.
Yan.
Yung po, dito po galing ang tubig. Ngayon po makakarating na.
Nakakarating ano Kuya.
Yan, oo. Yan, sige po.
Yan, Kapanganay po.
Ingat kayo lahat.
Are, ang hinango po namin ngayon. Tiyan mo, kami po paibaba na. Kami kanina-kanina pa mga kainsan. Kaninang maga, tamo ang nahango namin. Di ba nung may sinihi na ano namin? Yan po, papalakihin pa namin, isang sulsog pa. Gawa ng ano, medyo linab po ang tubig. Ayan, kaunting hukay pa. Talagang malaki na po, lalo. Mas pinaganda po namin ang palayan. Ang patubig ng palayan. Yan. Laki na. Oh, tara na. Yan, paibaba na tayo. Hayo, hayo, hayo. Panalo na, ano, Dwayne?
Yeah.
Toy, Jonas.
Ayos na.
Panalo na, ano?
Ayos yan.
Kailangan na yan. Bago lang yan na ba? Ilang taon ito natingga?
Ay, ang tagal kuya.
Itong pailog na ito, tagal ano?
Taon. Ito inayos namin noon ni Tiyo. Kami ambagan wari ko noon.
Nakasama din ako.
Tig 5 mil nga ba tayo noon?
Awan ko.
4.
Yung mga ibang ambag.
Ay ako naman ay kung ay. Nakasama ko tatlong araw.
Kasama ata ano. Ah, kaya naman din sakripisyo ni Tiyo dito.
Huling araw ay hindi ako nakasama.
Ha?
Kaya naman si Tiyo PD, kaya naman sakripisyo din.
Hindi ako nakasama nung huling araw.
Ayo, ito naman. Ano?
Ay, hanggang tuhod na po ang tubig. Sayad na sa itlog.
Yeah.
Ba, ano, minsan eh, tawid ang kuwitib ay.
Wala. Sa bagay, no.
Ano kuya? Kami po ay kakain ay sa ibaba na. At nandun po ang tubig. Ay, tamo kuya. Oo, mga kaisan, oh.
Ang lalim na.
Lalim.
Kanina kami hanggang tuhod pa dito ah.
Oo.
Ano dyan ah?
Malaking bagay ang hukay.
Ah, malaki kuya.
Yan, medyo subong pa dyan oh.
Dito
Kita yun oh.
Ating uhukayan pa yun, ano?
Sa tapat ng bagong kumuno kay Put. Wala naman yun ay. Mga damo.
Oo. Yan, utoy ang kainaman dalagan uli pa ibaba.
Ah, di oo.
Pati palos.
Yan nga.
Ah. Sa lakas po naman ang dala namin tubig. Ay nako, sinasabi ko mga kainsan. Magkakagulo na naman sa palayan palos. Tirahan po yun. Ah, mga kaisan, baka po nangangailangan kayo ng ano, ng Tagalog na baboy mga kaisan. Ay for sale na po ito. Kayo na po ang ano, bahala magpresyo mga kaisan. Tagalog po ito mga kaisan. Yan. Gawa ng ano po ay, papalitan ko na po siya. At siya po ay malaki po yan. Baka po nasa 90 kilos or 100. Yan po ay ano, mga kaisan, ibibenta na natin dahil eh pasensya ka na, pero nakakaawa ay. Eh gusto nating palitan po dahil hindi po siya nanganganak. Kahit po i-diet ko ay nakailang pakasta na rin po tayo diyan ay. Wari ko Yan po ay mistiso, pero Tagalog po yan. Yan po talaga hindi nakakain ng feeds. Ang pakain niya lang po, saha ng saging, tsaka ipa. Tapos ay saha, yun lang. Yan mga kaisan. Pero naaawa ako eh. Mabait po naman siya. Tapos ay nagpapaano po ito, nagpapakamot. Nagpapakamot po. Alam nyo, parang di ko maibenta mga kainsan ay. Naawa naman ako sa kanya. Parang laruan ko na po ito eh. Oh, nagiling pa man din ay. Binta ko pa kaya mga kainsan, parang naawa naman ako sa kanya eh. Dali. Higa muna, higa. Higa. Higa muna. Higa. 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 Bunso. Ibibinta na kita, naluha ay. Ayaw mo. Ha? Ayaw ay. Walang Diyos, hindi ko na kaya ibibenta. Niliguan ko po ito sa ilog. Parang naging alaga ko na po itong ano eh. Yun lamang, kaya ako'y ayaw ko pong mag-alaga ng hayop. Ay pag ibibenta po ay ano, naaano ako, naaawa. Bunso, ibinta pa kaya kita? Napapaisip po ay siguro ba'y ramdam po niya na ibibinta siya. Naluha mga kainsan. Naluha ka ba, bunso? Parang nararamdaman din niya eh. Ito po ay nung una ay ayaw sa akin. Di ba ito po kinakuha ko yung malaki na? Ayaw po sa akin, sinusunggaban ako. Pero nung natuto na po, napaamo ko siya. Kaya lang hindi siya na ano, hindi nag-aanak. Pero kompleto ba sa vitamins po yan? Parang hindi ko na lang kaya ibibinta eh. Awa ako eh. Parang tao din po yan. Pero pag po yan ibinenta ko siguro, hindi ko na siguro ano. Tama mga kainsan. Sanay siyang ito lang ang kain. Kumbaga, ano nga ito? Mundo. Hindi na kaya kita ibibinta? Tingin mo. Hayaan ko na lang ikaw ito manda. Pero may kausap na ako mga kainsan eh. Pinsanin ko. Mapapanood niya ito. Kakansil na lang ano. Eh.
Si Kambal na lang po ang patatauhin ko din eh. Yan po ay nasa lubong sa akin tuwing maga. Tuwing hapon, wala nang sasalubong sa akin. Kakansil ko na kaya. Hindi po naman yung pihikan, yan po ay kain-kain. Kahit ano pong ibahog mo. Kahit anong ibahog mo diyan. Kahit mga talong. Ay, wala po itong kaano-ano. Wala po itong yung ano. Kumbaga mga ano sa iyo. Yan mga kaisan, kaya ako'y ano din, dati ako may alaga din baboy. Hanggang sa namatay, hindi ko na naibinta. Dahil naluha nga siya eh, pag ibibinta. Antak din na yan mga kainsan. Kaya ang gawa ko'y paiwi ah. Yung aking mga baboy, ang lalaki na mga kainsan. Yung binigyan ko yung mga kaibigan ko at ang kapalit lang sa akin ay isang baboy. Ang lalaki na. <clears throat> Yun nga ang problema sa akin pag ako'y nag-alaga. Naaawa ako ba? Ah, hirap din. Naawa ako pag ibibinta na, lalo pag ako nagpalaki. Ay, hindi mo ako mapapatikim ng karne niyan. Kakansil ko na lang. Eh, pero bahala na mga kainsan. Pag pumunta diyan yung pinsanin ko, edi ibibinta ko. Pero pag ano eh, hindi na lang ako titingin. Bahala na. Pero pag ako tinupak, ikakancel ko. Sabihin naman sa akin yan, lamog kausap ano. Ay, bahala na, bukas. Kakaalaman yan. Ah. Yung isa po ay buntis na uli. Yung isang kapatid po niya, di ba yan po ay magkapater? Ay buntis na po yun. Ay, awan. Kukonsulta ko muna kay Mrs.
Wag na.
Video ba yan? Video ba yan?
Oo, naka-video na ito. Yan oh.
Hi!
Ayan oh.
Ay, tama yung hi ko. Ito lang in the house! Nice meeting you,
Ayan na.
Yes, salamat po.
Ayan.
Katatapos lang natin bumisita kay Doc PJ po. Sa mga gusto pong mag-inquire ng regarding po sa ano, sa lukot. Yan, Facebook page po ni Doc. Na kung gusto nyo mag-seminar, libre po. At binisita lang po natin at nandun po yung kanyang mga kaibigan. Ay ano, mga <laughs> nanonood din po pala yung mga kaibigan niya. Yan, salamat po sa inyong lahat po. Yan. Mga galing ano po, Maynila, Japan, mga iba't ibang lugar din po, Tayabasin. Na mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.